Okay guys, so good morning. Pasensya na kung nabulong ako kasi natutulog pa yung dalawa. So ako naman eh kakagaling lang sa work. Share ko lang yung experience ko sa inyo last night. Nawalan bigla ng tubig dito sa amin sa Bayanan, courtesy of Maynilad. And kanina 5:29 lang bumalik yung tubig. So pakita ko sa inyo yung kulay ng tubig. So ito yung sa kusina kanina kasi naiwan nakabukas yan. Kita nyo naman, tambak yung mga hugasin kasi nga walang tubig magdamag, hindi rin nakahugas kagabi. Tapos yan, may mga dumi-dumi na black, hindi ko alam. Ang reason ng Maynilad is madumi daw yung tubig sa Laguna de Bay, yung pinagkukuhanan nila ng tubig. And then ito yung mas nakakadiri. So ito, makikita nyo, yung tubig na galing din sa gripo nila is kulay black or greenish, dark, dark green. Hindi ko pa ulit binubuksan yung tubig, so try ko buksan. Ayun, so medyo nag-white naman na, pero kanina nung bago bukas ang tubig is kulay dark green siya. So as usual, kaming mga tao dito is walang ligo dahil nga sa walang tubig. So grabing manalanta yung Maynilad, walang abiso. And then nung nag-check ako sa website nila, parang 7 hours ago lang lumabas yung abiso. So kung mga bandang 5:30 ako nag-check, mga 10 na lumabas. Pero nawalan kami ng tubig bago mag 6 p.m. So share kayo na comments kung ano yung experience mo. Thank you for watching.